Sa pag-unlad ng sistema ng edukasyon ng isang bansa, mahalaga ang masusing pag-aaral at kaya naman malaking bahagi ang ginagampanan ng mga Research Education Institute tulad ng SEAMEO INNOTECH. Pero paano nga ba nila tinutulungan ang mga bansa na makamit ang kalidad na edukasyon? Panoorin po natin ito.
Mahalaga ang research o ang malalim na pagsusuri at pag-aaral upang masiguro ang pagpapaunlad ng education system ng isang bansa. Malaki ang papel na ginagampanan ng mga Research Education Institute katulad ng SEAMEO INNOTECH o Southeast Asian Ministers of Education Organization Regional Center for Educational Innovation and Technology. Ang SEAMEO INNOTECH ay isa sa mga proyektong naging bahagi ng administrasyon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Layunin nitong magbigay ng dekalidad na edukasyon at pagsasanay sa mga guro at leader sa Timog Silangang Asya. Bahagi rin ng tungkulin nito na tukuyin at solusyonan ang mga karaniwang problema at pangangailangan sa edukasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng makabago at teknolohikal na paraan.
Yung research na yan, tina-translate into ways of responding to the problems. Pagkatapos, dinidisseminate namin, sinishare namin sa ASEAN member countries. Kaya napakalaki ang contribution ng SEAMEO INNOTECH sa education.
At ngayon, sa kanilang pagdiriwang ng ika-55 taon, nais nilang mas palawakin ang kanilang pag-aaral. Gusto rin nilang ipagpatuloy ang pagdevelop ng mga polisiya sa paggamit ng Artificial Intelligence o AI.
I like to highlight is that next year we will have the international conference that we would like to talk about the AI guidelines in education. And our research team is now developing the AI framework.
Nagbibigay rin ang SEAMEO INNOTECH ng iba't ibang programa at serbisyo tulad ng capacity building, research and innovation, at knowledge management.
Maraming ginagawa in terms of education, research, training, and development of different materials so that the learners could benefit, not only in the Philippines, learners in Southeast Asia could benefit from the different materials that we produce.
Samantala, nagpasalamat ang Department of Education sa dedikasyon ng SEAMEO INNOTECH sa pagpapabuti ng sistema ng edukasyon sa bansa.
This milestone is a powerful reminder of the transformative contributions SEAMEO INNOTECH has made to education, innovation, and collaboration across Southeast Asia. On behalf of the Department of Education and our Secretary, Sonny Angara, I extend my heartfelt congratulations to SEAMEO INNOTECH for 5.5 decades of excellence and service.
Ang proyekto na ito ay isang patunay ng kahalagahan ng pananaliksik sa lalo pang pagpapaunlad ng edukasyon.